Sa lahat ng mga estudyanteng Pilipino na patuloy na nagpupursigi upang tuparin ang kanilang mga pangarap na maging propesyonal balang araw, ito ay para sa inyo. Alam ko ang hirap at sakripisyo na inyong pinagdadaanan araw-araw. Ang pag-aaral na may kasamang trabaho, ang pagtitiis sa hirap ng buhay, at ang pangarap na makatulong sa pamilya. Hindi biro ang inyong pinagdadaanan, ngunit huwag kayong susuko. Nais kong sabihin sa inyo na ang inyong dedikasyon at sipag ay hindi magtatapos sa wala. Sa bawat puyat, sa bawat pagod, at sa bawat pagsubok na inyong hinaharap, tandaan ninyo na may layunin kayong hinahabol. Ang inyong determinasyon ang magiging susi sa pag-abot ng inyong mga pangarap. Hindi hadlang ang kahirapan at mga pagsubok sa pagkamit ng tagumpay. Sa bawat araw na inyong binibigyan ng halaga at pagpupursigi, malapit na kayong marating ang inyong mga mithiin. Huwag kayong mawalan ng pag-asa, sapagkat sa bawat pagsubok, lumalakas ang inyong loob at determinasyon. Sa bawat Filipino student na nangangarap na maging propesyonal balang araw, tandaan ninyo na kayo ay may kakayahan at potensyal na umangat sa buhay. Ang inyong edukasyon ay magiging sandata ninyo upang baguhin ang inyong kinabukasan at ng inyong pamilya. Patuloy kayong mag-aral ng may determinasyon at pagmamahal sa inyong mga pangarap. Hindi hadlang ang kahirapan at mga pagsubok sa pagkamit ng tagumpay. Sa bawat araw na inyong binibigyan ng halaga at pagpupursigi, malapit na kayong marating ang inyong mga mithiin. Huwag kayong mawalan ng pag-asa, sapagkat sa bawat pagsubok, lumalakas ang inyong loob at determinasyon. Sa bawat Filipino student na nangangarap na maging propesyonal balang araw, tandaan ninyo na kayo ay may kakayahan at potensyal na umangat sa buhay. Ang inyong edukasyon ay magiging sandata ninyo upang baguhin ang inyong kinabukasan at ng inyong pamilya. Patuloy kayong mag-aral ng may determinasyon at pagmamahal sa inyong mga pangarap. Sa bawat hakbang na inyong tinatahak, isaisip ninyo ang mga taong umaasa sa inyong tagumpay. Ang inyong pagsisikap ay hindi lamang para sa inyong sarili, kundi pati na rin para sa mga taong nagmamahal sa inyo. Huwag ninyong kalimutan ang inyong mga pangarap at ang dahilan kung bakit nagsisikap kayo. Sa bawat Filipino student na patuloy na lumalaban para sa kanilang mga pangarap, ipagpatuloy ninyo ang inyong pagtitiwala at pagpupursigi. Sa huli, ang inyong tagumpay ay magiging inspirasyon sa iba at patunay na ang sipag at tiyaga ay may magandang bunga. Mabuhay ang mga Filipino students na patuloy na nagsusumikap para sa kanilang kinabukasan at pangarap.
Kamusta, mga kaibigan? Kung nagustuhan niyo ang aming mga video at nais niyong makasama sa paglalakbay namin, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga bago naming uploads. Maraming salamat sa inyong suporta at samahan niyo kami sa bawat hakbang.